Nakaranas ng diskriminasyon ang isang Filipino-Nigerian sa isang restaurant sa Quezon City. Nakasulat sa resibo na kulot at kamukha raw siya ni Black Jack. Ang nakakainsulto pa, nang komprontahin niya ang waitress, binaliwala lang daw siya. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Umani ng daan-daang shares at libo-libong reaction sa Facebook ang post na ito ng Filipino-Nigerian na si Michael Odomeni. Nakaranas umano siya ng diskriminasyon sa isang restaurant sa Quezon City. Kwento niya, April 30 nang kumain siya kasama ang mga kaibigan sa naturang resto. Pero bago umalis, nagulat siya sa nakitang note sa dulo ng resibo na tinawag siyang kulot at kamukha raw ni Black Jack. Bagamat ibang spelling sa kilalang si Black Jack, tila ang Filipino-Jamaican singer at comedian na pumanaw noong 2016 ang tinutukoy na nagsulat sa resibo.
Na-realize ko na hindi kami close ni ate. Para lokohin niya ako ganun. Ma'am, for the longest time here in the Philippines na ganito, I know I'm different, no? Hindi yun yung first time na lolokohin ako. Pero nasa <laughs> desente akong kainan, I don't think I deserve this kind of treatment.
Sinubukan naman daw kausapin ng mahinahon ni Michael ang staff ng restaurant. Pero mas nadismaya siya dahil tila binaliwala lang siya ng mga ito.
Sobrang kalmado ko that night. So tinanong ko siya, nag-send ba ako sa'yo ng bad vibes? Kasi para sabihin mo yan, anong rason mo bakit mo siya ginawa? Tapos sabi niya, wala lang po. Medyo dun ako nalungkot na wala lang. So feeling ko, nagloloko lang siya or nang-aasar lang siya or nambubuli lang siya at that moment.
Dahil sa naranasang diskriminasyon, naisipan ni Michael na i-post sa social media ang nangyari para magsilbing aral din daw sa iba.
Ayoko na siyang maulit-ulit, especially maraming mga kagaya ko na nandito sa Philippines na hindi tayo sure kung ginagawa rin ba nila yon, kung ano man, kung paano man nila kami tatawagin, or kung sino mang kakaiba or may special na feature sa sarili nila at mafe-feel bad about themselves. Hindi maganda yon.
Nangako naman daw ang pamunuan ng restaurant kay Michael na tatanggalin sa trabaho ang waitress. Pero hindi raw ito ang gusto niyang mangyari.
Bigyan nila ako ng action plan na, okay, starting next month, ititrain namin lahat ng staff namin to ensure na hindi na ito maulit. Ito, blah, blah, blah. Yun yung gusto kong marinig from them. If I could only demand them na ibalik niyo yung babae, kasi, at baka victim lang din siya of, yun nga, lack of knowledge and training from her work.
Sinubukang kunin ng News 5 ang panig ng staff at pamunuan ng restaurant pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Wala rin silang tugon sa aming mga tawag at email. Para naman sa isang abogado, malinaw na diskriminasyon at racism ang ginawa ng staff kay Michael. Bagamat walang batas kontra racism dito sa Pilipinas, meron naman daw tayong mga batas para protektahan ang mga consumer.
Pwedeng ma-revoke ang license ng tindahan. It violates maraming batas. No? Pwedeng ma-violate yun sa Consumer Act. Discrimination kasi yan. Pwede rin unjust vexation, Revised Penal Code, pwede makulong yung gumawa. So maraming pwede siyang gawing remedies against sa tindahan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.